Three days lang, hinog na yung saging guys. Oh, nilagyan ko lang ng dahon ng madre cacao. Tapos nilagay sa sako. Oh, hinog na. Ganyan lang gagawin nyo guys pag gusto nyo madali mahinog yung saging nyo. Lagyan nyo ng dahon ng madre cacao. Pagkatapos ilagay nyo sa sako, tapos itago nyo. After three days to four days, hinog na yan. Oh, yan oh. Pwede na lutuin. Lutuin natin ng banana cue. Mag-banana cue tayo para may snack tayo ngayong araw na ito. Tapos turuan ko kayo paano magluto ng banana cue na may asukal. Oh. Yung kumukulong mantika, lagyan nyo ng sugar. O, bago nyo ilagay yung saging. Pagkatapos, lagyan nyo din ng sugar yung sa bandang itaas. Para pagbali, yon mamula pula. O, di ba? Nice. Ganyan guys ang pagluto ng banana cue para masarap. Oh.